Hello po mga Thunder, mapagpalang umaga sa inyo mga Thunder. Ito na naman si Utol nyo Thunder, may sisir naman ng mga mutya sa inyo, no? Para may alam kayo sa mga mutya. Yan. I-share ko po sa inyo yan para kung sakaling makakita po kayo ng mga mutya ay alam nyo na, no? Ito kahoy na naging bato. Ito bahay ng anay na naging bato. Ito dahon ng akasya na naging bato. Ito ay mutya ng kulog na tatlo, no? Tatlong kulog yan. Ito na mga Thunder, ito ay lampasan na bato. Ito tawag na lampasan na bato. Ito ay mutya ng lansones. Pero bago tayo magpaliwanag ng bisa niyan, birtud niyan o kapangyarihan niyan mga Thunder, no? Paalaala muna tayo sa mga bagong napadaan dyan, bagong manonood. Ito pong videos na ito, ito pong channel na ito, ito po ay para lang po sa mga taong naniniwala ng mga anting-anting, agimat, laning-laning sa katawan at lihim na karunungan, no? Sapagkat kung hindi naman po kayo naniniwala ay maaari nyo na pong skip yung channel, no? Atin lang pong respeto ang mga paniniwala ng antingero at mga taong naniniwala ng mga anting-anting agimat hanggang ngayon, no? Respeto po natin yung paniniwala nila para respeto din tayo. At atin ding irespeto ang ating mahal na Diyos Amang lumikha, makapangyarihan sa lahat, no? Papa Jesus, Mama Mary. Yun lang po mga Thunder. Balik tayo dito sa paliwanag dito, no? Thunder, isa-isahin natin tong mutya na to kung anong birtud nito, kung anong kapangyarihan. Simulan natin dito, no, sa kahoy na naging bato. Yan. Ito po ay kahoy na naging bato mga Thunder. Yan.
Kahoy po yan. Tandaan nyo mga Thunder para may alam kayo. Ang kapangyarihan po nito mga Thunder, ito po ay magaling sa pangkabal at kunat sa katawan na di ka basta masugatan ng mga nakakasugat na bagay tulad ng itak, kutsilyo, bangkaw, baril, no? Yan po ang taglay niyang kapangyarihan at maigi rin itong panlihis sa mga masamang tao, masamang elemento, masamang gawa ng Satanas. Yan. Yan po ang taglay niyang kapangyarihan. Ito naman mga Thunder, ito ay mutya ng anay, no? Pinagbahay ng anay. Yan po ay pampaswerte po mga Thunder. Tandaan niyo mga Thunder yan. Para may alam kayo. Yan po ay pampaswerte sa negosyo. Ang anumang uri ng hanap buhay mo. At meron din siyang proteksyon sa mga masasamang elemento at mga mambarang mangkukulam. Yan, meron po yung depensa. At yung naging bato, meron din siyang depensa sa mga nakakasugat na bagay, no? Basta nagiging bato mga Thunder, meron siyang pangkabal, di mawalan yan. Ito na mga Thunder, ito ay dahon na naging bato, dahon ng akasya. Yan. Bihira po yan. Mutya ng dahon ng akasya. Yan po ay pampaswerte din na sa negosyo. At meron din siyang pangkabal at kunat sa balat kasi naging bato na dahon at magaan sa hanap buhay yan. Yan po ang taglay niyang kapangyarihan. Ito naman mga Thunder, ito ay mutya ng kulog, no? Tatlong mutya ng kulog. Ang kapangyarihan po nito mga Thunder, yan po ay pares ng kidlat. Lakas at bilis at liksi ng katawan. Pangangatawan mo kapag may tangan ka po niyan. At meron din siyang pangkabal at kunat sa kabalat na di ka masugatan ng mga matutulis na bagay. At meron din siyang taglay na kakaiba kaysa kidlat. Ang kulog kasi kapag nagagalit ka ay lalong lumalakas po yung mutya na yan. At takot yung kalaban mo. Tulad ng kulog, parang dumadagundong kapag nagagalit ka. Kaya takot na takot yung kalaban mo dyan kapag may tangan ka po ng mutya ng kulog. Yan po ang taglay niyang kapangyarihan. Yan. Ito naman mga Thunder, ito ay lampasan na bato, no?
Ito yung tinatawag na lalampasan ka lang ng mga disgrasya. Lampasan ka lang ng mga masamang tao, masamang elemento. Yan po ang mga taglay niyang kapangyarihan. Mga masamang tao may balak sa inyo, lalampasan ka po. At malampasan mo yung problema mo. Kahit anong bigat ng problema mo ay malampasan mo. Kapag may lampasan ka. Lampasan ka ng mga disgrasya, panganib, no? Yan. Kapag may tangan ka po nito, huwag mong ihalo sa pampaswerte mo. Kasi lalampas din yung swerte. Ha? Yan po ang teknik dyan. Kapag may lampasan ka po, gamitin mo lang sa mga pandepensa mo. Ihalo mo sa pandepensa. Huwag sa mga pampaswerte mong mutya. Kasi ito ay lampasan, lalampasan yung swerte. No? Lalampas yung swerte sa'yo. Ito matander to ay mutya ng lansones, no? Yan po ay pampaswerte matander at nagbibigay ng karagdagang lakas sa inyong katawan para madaragdagan ang ating buhay, no? Yan po ay nagbibigay ng kalakasan sa katawan. Hindi naman na sinasabi natin na kung meron na tayong mga taglay na mutya ay wala na tayong kamatayan. Hindi ganun matander, no? Hindi po ganun. Yan po ay pinahiram lang sa atin para magamit natin na pangdepensa sa ating katawan. Hindi naman natin hinihingi na madisgrasya tayo o mapahamak tayo o swertihin tayo, no? Ngayon, yan lang po ang advance. Advance kung sa teknolohiya ba, advance mo niya na swertihin ka kaagad o kaya depensahan ka ng iyong mutya, ilis ka sa mga panganib at disgrasya. Yan po ang tinutukoy ko po matander, no? Kailan pa tayo magdepensa kung napahamak na tayo? Wala pong ganun matander. Habang malayo pa ay magdepensa na po tayo sa katawan kasi iba na po ang panahon ngayon. Marami ng masasamang loob, no? Kaya sa may tangan ng mga mutya matander, huwag niyo nating ipagyabang matander. Itago lang po natin kung may mga taglay tayong mga mutya, mga agimat. Huwag po natin ipanyabang sa kapwa natin. Baka masupla ka pa, eh kapahamak mo pa, no? Eh sarili nyo na lang. Pagtanungin kayo kung anong kwintas mo, sabihin mo, wala lang yan, lucky charm lang po yan. Kadalasan po ngayon ng mga tao ngayon matander ay pilosopo.
Kaya hindi na sila naniniwala ng mga anting-anting. Pero kung masaksihan nila yung bertud ng mga mutya at mga anting-anting ay doon na sila naniniwala, no? Kaya muling paalala ni Utol Thunder, itong mga mutya ng kalikasan, mga Thunder, mga agimat, ito po ay gabay po lamang sa buhay, no? Doon pa rin tayo magbabase sa taas sa ating mahal na Diyos Amang lumikha, kapangyarihan sa lahat, no? Papa Jesus, Mama Mary. Doon pa rin tayo magdarasal, doon pa rin tayo tumawag sa Kanya. Kasi siya pa rin nakakaalam ng ating buhay. Diyos Amang makapangyarihan, Papa Jesus, Mama Mary, doon pa rin tayo magdarasal. God bless to all, mga Thunder. Sa susunod muli na aking videos, abangan nyo. Muli at mapagpalang araw. God bless to all.